Happy birthday to Yaya Gary.
Okay, are you ready?
Okay. Happy birthday, Yaya Gary.
Hello at welcome back sa aking channel. Napaka-sweet ng pamilya Hilario. Ibinahagi ni Celebrity Dad Jhong Hilario ang isang nakakatunaw na video ng kanyang anak na si Sarina Hilario na kumakanta ng happy birthday para sa kanyang lola habang si Jhong naman ay tumutugtog ng gitara. Nakakatuwang makita ang bonding na ito ng mag-ama. Ang galing ni Sarina sa pag-awit at ang pagmamahalan ng buong pamilya ay talaga namang nakaka-inspire. Sana'y magpatuloy ang mga ganitong pagkakataon ng kaligayahan at musika sa buhay ng Hilario family. Mabuhay kayo, Hilario family, at salamat sa pagbabahagi ng mga masasayang momentong ito sa ating lahat. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Say hi, everyone. Okay, Sarina, where are we? What are we gonna sing?
Happy birthday to Yaya Gary.
Okay, are you ready?
Okay. Happy birthday, Yaya Gary. Happy birthday, Yaya Gary. Happy birthday, Yaya Gary. Happy birthday, Yaya Gary.
One more time. Happy birthday.
Birthday, Yaya Gary.
Happy birthday. Happy birthday. Happy
Yaya Gary. Yay!
Hey, happy birthday, Lola Kari.
Happy birthday, Yaya Gary.
I love you. Ah, happy birthday.
Yay! I did it!
Yeah. <laughs>